Ito mga sir, mayroon naman tayong ito troubleshoot na uh, Honda A D V na one fifty. Issue kasi nito mga sir ay uh, walang redondo. Yan. Tapos post start mo. Pihit tayo. Ayan. Yun, walang response. Kahit man lang yung redondo, wala. Kapag ka ganito mga sir, ang unang-una nyong gagawin para ma-check nyo kung ano yung mga dapat nyong gawin dito, huwag muna kayo kagad bibili ng parts, kasi yung uh, parts na bibili ninyo, example yung bibili nyong uh, ano, yung battery, ganyan. Tapos center stand, ay side stand, ganyan. Kapag ka ganito yung nangyari, mas maganda huwag muna kayo bumili ng parts. Unang-unang gagawin ninyo, check nyo muna. Example nito, ganito gawin nyo. Yan, i-on nyo, tapos uh, uobserbahan nyo yung fuel pump. Dito, tanggalin nyo yung cover dito. Madali lang din tanggalin dito. Obserbahan nyo kung tumutunog. Yan, tumutunog siya. Tapos, pangalawa, buksan nyo yung uh, upuan. Kasi andito yung kanyang battery. At uh, si A D V naman, kapag ka once na gusto nyo ma-check yung voltage ng battery, makikita nyo dyan. eleven point eight, uh, pasok pa yan, mapapaandar niya pa yung unit. Kaso nga lang, hindi niya talaga totally mapa-redondo. Tapos, uh, i-check nyo. Ayan, pindutin mo ulit yung push button niya. Tapos, pihit tayo ng preno. Sige. Huwag mo pipitin yung preno, ha. Ayan, tanggalin yung battery, pakinggan natin yung relay. Okay, hindi tumutunog. Ya, ulitin mo ulit. Sige. Ayan, pumipitik-pitik. Yan, habang pinipindot yung push button natin, tapos nakahawak ako sa preno, sa may uh, kaliwa, kasi, kasi sa kanan wala siyang ano, trigger doon. Yan, pumipitik naman, ibig sabihin okay yan, goods. Goods din yung side stand. Kaya ang susunod natin pupuntiryahin, baba muna natin to. So natin puntiryahin ay uh, yung socket doon sa may ano, sa may uh, computer box o sa E C U dito sa may uh, right side, kasi wala naman din naka-appear ni naka-appear na check engine dito sa ating ano. Yan, wala naman check engine, ibig sabihin goods yung fuse, goods din yung ano niya, yung uh, computer box or wirings, wala siyang ngatngat.
Kaya ang pupunturihin natin yung computer box dito. Ngayon, bago natin matanggal yan, tatanggalin muna natin itong uh, flarings na to sa ibabaw. Tapos tatanggalin natin yung mga allen wrench dito, saka dito, tapos mga push pin na dito. Itong side lang yung tatanggalin natin. Issue din kasi ni ano ni uh, A D B yung ganito. Kaya kakalasin na natin para ma-double check natin. Kasi uh, naglo-loose na rin siya. Kasi nagtitrigger naman yung ano niya, yung uh, main relay. Kaso hindi umaandar yung motor or walang redondo. Yung fuel pump gumagana kasi kapag ka once na yung fuel pump ang, ang problema, dapat nagre-redondo yung uh, motor natin. Kaso ito hindi. Kaya malamang yung uh, sakit ng computer box yung uh, problema. Kaya tatanggalin natin to. Medyo may kahirapan itong tanggalin. Lalo kung uh, first time lang matanggal to, mahihirapan talaga kayo magtanggal. Kaya mas maganda, tanggalin nyo to. Tapos dito sa part na to, dito kayo unang magkakalas. At uh, huwag nyo din kalimutan, dito sa takip na to, sa fuel tank natin, mayroon din tornilyo yan dyan. Ayan, may tornilyo dito, saka dito. Tapos dito, mga push pin na yun nandito sa ilalim. Yan, mga push pin na yun dito. Okay, tanggalin natin. Ito mga sir, tanggalin natin yung uh, right side na flarings. Ngayon, check na natin yung socket nito. Yan, ito yung uh, E C U niya mga sir, nasa right side. Check natin to. Kasi baka sunog na to. Ayan o. Oh. Yan, yung gitna mga sir, ayan, nasunog na. Yan. Kaya kahit anong gawin mo, hindi mo talaga siya totally mapa-start. Issue talaga niya no to ni A D B. Pero yung ano, yung bagong A D B ngayon, medyo ano na sila, nag-advance na. Yan, kaya dapat uh, itong mga ganitong issue sa motor ninyo, kung naka-A D B kayo mga sir, at uh, kung napapanood nyo to, at least aware na kayo, mga one year ganun, pa-check nyo na. Mas maganda yung lagi ding na-check para maiwasan natin yung ano, yung magkaroon tayo ng aberya sa kalsada, kasi napakahirap to mga sir kapag uh, once na ito yung nagka-problema, kasi hindi natin ito basta-basta nadudukot, na hindi tulad siya ni uh, Honda Click na pwede mo siyang dukutin. Ito hindi mo madudukot. Hindi mo siya madudukot dito kasi meron ito na nakaharang dito.
Yan, sa katagalan din kasi ito mga sir, natatagtag. Kaya nagkakaroon siya ng ganyan. Kaya ngayon, para mapaandar natin yung motor or ma-fix natin yung problema nito, same lang din yung gagawin ko dito doon sa mga naging uh, video ko sa mga Honda Click na ganito yung nagiging issue. Kahit si ano, kahit si P six na one fifty, ganito rin yung ano, yung nagiging problema nila. Basta pinaka-importante, walang check engine sa panel. Yan, huwag kayong kabahan kasi wala kayong uh, bibiling parts dyan. Basta depende sa gumagawa sa motor ninyo. Baka mamaya, pabili kayo ng pabilin, sayang naman. Yan, sunog. Ito, mahirap tanggalin to. Ngayon, para madukot natin ito, matanggal natin yan. Hahatakin natin, pipirsahin natin to. Ito mga sir, ilabas ko na yung ano, yung E C U niya. Lumabas na yung ano, yung wire. At uh, ito, tigas tanggalin. Dahil uh, nasunog na kasi yung plastic parts at uh, dumikit din sa plastic parts din dito sa E C U natin. Kaya napakahirap tanggalin. Kaya hindi natin mapaandar ito, itong motor na to, dahil uh, nag-poor connection na siya. Yung relay lang yung tumutunog. Kaya matik, kapag ka, once na narinig nyo na yung relay na tumutunog-tunog, wala naman check engine, ito na kaagad yung punteriyahin ninyo mga sir. Dahil ito lang talaga yung uh, pinaka problema nito. So mahirapan ako magtanggal nito. Kaya obligado nito, mababasag talaga yung ano, sakit na yan. Ito na mga sir, natanggalan natin yung sakit, kaso nga lang kailangan natin durugin kasi nag, uh, kumbaga dumikit na itong sa loob. Ayan, kumbaga kinukutkot ko yung mga naiwan doon sa loob kasi kapag hindi ko ginawa yan o hindi natin ginawa yung kinutkot yan, ang mangyayari hindi natin mailulubog na masyado. Ito yung nangyari sa ano. Ayan, nasunog. Tapos uh, ito, lilinisan natin mabuti ito. At uh, ayan, wala na yung ano, wala na yung uh, sakit nito, dadurog na. Kaya gagawin natin dito mamaya, babalutan natin ito ng mabuti. Tapos gagamit tayo ng uh, cable tie para ma-fix natin at uh, kasi hindi kasi pwedeng itong magdikit ito mga sir. Pag nagdikit ito kasi uh, masusunog yung stator, kaya pati motor masunog. At uh, ito, kinukutkot natin to. Kumbaga uh, matagal na kasi itong ano, naglulos. Kaya lang naman dito na nasusunog yung sakit niyan mga sir, dahil yung mga ganito, kumbaga sa katagalan kasi natatagtag, naglulos. Dahil nga walang support dito sa malapit dito sa ano natin dito. Walang support, natatagtag. Habang tumatakbo, kumikislap na kumikislap or umiinit tong terminal na to. Kaya nasusunog yung sakit. Kaya nag-stack up na to. Kaya kailangan kailangan yung linisan itong mabuti kung sakaling uh, ganito yung gagawin nyo din.
Kaya kutkutin nyo mabuti yan. Tapos itong terminal na yan, linisan nyo yan. Yan, nangingitim. Yan, pakikinisin natin yan para hindi siya mag, uh, magkaroon ng poor connection. Kasi napakahirap kapag uh, nagkaroon ng poor connection, titirik na naman. Ito mga sir, nalinisan na natin. Tapos after natin malinisan yan, saan na yung lungnos? Ito mga sir, after natin malinisan to, ipipress natin ito. Ito. Itutupi nyo ito mga sir. Kasi uh, purpose natin sa pagtupi para kapag binalik natin dun sa slot ng computer box o yung uh, yung mail nito, sikip na sikip dun sa ano, at uh, hindi siya maglulos kasi uh, ayan o, maluwang na. Yan, kaya kailangan natin siyang ano, kailangan natin siyang uh, itupi. Tapos mamaya pakita ko sa inyo yung kulay nito, baka kasi mamaya uh, kalas na kayo ng kalas, banat kayo ng banat, tapos mamaya nakalimutan nyo na yung ano, yung uh, position ng ano ng uh, wire na to doon sa computer box. Kapag uh, napagbalik-baliktad nyo, hindi po aandar kahit na bagong linis yan. Maaring masira pa yung computer box ninyo kapag uh, once na napagbaliktad ninyo. Kaya dapat uh, saktong-sakto. O di kaya mas maganda bago nyo siya kalasin, para hindi nyo makalimutan, bago nyo kalasin sa pagkakasakit nito sa computer box, picturean nyo muna para at least meron na kayong paggagayaan kapag ka once na binalik nyo na, para hindi na kayo uh, titingin-tingin pa, ganun. At least titingnan nyo na lang yung mismo pinicturean ninyo. Yan, tupi natin ito. Okay, yan, natupi na natin. Okay, tupi nyo. Tapos, ayan, ilinisan muna natin. Ililiyan muna natin yung ano, yung socket para pagka binalik natin dito, pit na pit. Tapos, uh, babalutan natin ng ano, kakapalan natin ng electrical tape o di kaya yung ano, yung uh, shrinkable tube, yung sinusunog. Yan, pwede rin yun. Tapos mamaya, para makasigurado tayo, lalagyan ko pa rin ng ano, ng cable tie yan dito. Babalutan ko pa ng cable tie. Yan, tapos tatalian ko pa bawat isa para maiwasan natin magdikit sila. Pero mga sir, nabalutan ko ng uh, electrical tape. Bukod sa electrical tape, uh, tatalian ko pa ng cable tie yan. O kung hindi kaya, mas maganda yung sinkable tube din. Tapalan nyo uli para mas makapal. Basta wag lang masyadong makapal kasi hindi nyo na maipapasok dito. Yan. Okay, lagyan na natin. Ito, lagyan na natin.
Okay, ito na mga sir yung uh, ating uh, ginawa, o ang ginawa ko. Ganyan yung ginawa ko mga sir. Nilagyan ko pa ng cable tie dito para yung uh, electrical tape hindi siya matanggal. At isa pa, kaya ganyan yung ginawa ko. Niiwasan ko yung magdikit tong wire na to kasi wala na nga yung sakit. Baka kasi uh, sa katagalan masunog kapag ka wala yung cable tie, baka magdikit. Kaya ganyan yung ginawa ko. At least uh, hindi naman din yan makikita dahil nasa loob ng ano yan. At uh, ganyan talaga yung ginagawa ko mga sir kapag ka once na nasunog na yung sakit. At uh, yung kulay naman ng wire, dilaw sa taas, puti sa gitna, tapos yung blue. Yan. Tapos ayan, nalagay ko na. Hindi ko na pinutol to in case na magtanggal tayo uli. Hindi sayang yung cable tie. Okay, paandarin mo na. Testing muna natin kung uh, aandar. Okay, ayan, mandar na. Tapos, check natin yung voltage. Dahil eleven kanina, ayan, nagcha-charge naman. Tapos, uh, pumapalo din siya ng fourteen. Ayan, maya-maya, mag-charge na rin yan. Babalik sa dati. Isa rin ito mga sir sa kapag ka mahina na yung uh, voltage ng uh, voltmeter natin sa may panel. Isa rin yung ano, yung ito sa problema. Yan. Isa rin sa mahinang uh, sumupply. Okay, patay natin. Isang beses uli. Baka natsambahan lang. Pihitin mo yung preno. Okay, mandar. Patay natin uli. Pihit. Yan, mandar. Galaw-galawin natin to. Patay muna natin, tapos galawin natin to. Ha, galaw-galawin natin. Parang habang uh, iniisip lang na lang natin na parang uh, lubak. Okay, ayan. Okay, bali, uh, okay naman na. Tapos ngayon, babalik na natin, iaayos na natin to. Ayan. Ito, kahit hindi nyo natalian ng ano yan, cable tie. Balik nyo lang to. O, basta nasa inyo naman yan yung mga sir kung uh, anong gusto nyo. Kahit talian nyo ng cable tie, ganun pwede yan. Yan, mandar na. Ganun lang gawin nyo sa mga sir, ha, kung sakaling uh, ganito rin yung uh, nagiging problema ng motor ninyo. Mas maganda kung uh, mabuksan nyo na yan. O di kaya kung ayaw nyo umabot sa ganyan, yung titirikan na lang kayo sa kalsada, kasi itong nangyari dito, si, si sir, tinirik na sa kalsada. Kaya it, dinala dito, hinatak na lang siya ng P C X. Tinali na lang. Yan, okay na, mandar na. Wala tayong uh, parts na binili. Okay, balikan natin yung fairings nito.
Ito mga sir, lagyan na natin yung uh, play rings niya ito. Tapos, ayan ah, nag uh, fourteen point two na. Kanina kasi nagtathirteen lang siya. Kumbaga, nalubad ng konti yung kanyang battery. Dahil nga yung uh, brake light niya sa likuran, lagi naka-steady. Kaya nagbawas yung uh, battery. At uh, ayun, gumagana naman na. Yan. Ganun lang gawin nyo mga sir kung sakaling uh, same ng uh, motor nyo yung problema nito, mapa Honda, Honda Beat, Honda Click, P C X, tapos A D B, yan. Kapag ka once na ayaw na magredondo, check nyo yung side stand, relay, yan, check nyo yung mga yan. Tapos pinaka-importante, walang check engine na naka-appear sa may panel. Ibig sabihin nun, wala kayong bibiling parts, dito lang yung may problema sa may computer box. Okay, ganito lang yung uh, video natin mga sir. Maraming maraming salamat.